Hola mga kaibigan ko, andito na naman po tayo, nag-iikot po tayo. Ayan. Samahan niyo naman po ako mag-ikot sa umagang ito. Ayan. Andito na naman po tayo sa Santa Cruz. Iniikot na naman po natin sila. <laughs> Ayan. Samahan niyo po si Tita Emy sa umagang kay ganda. Ayan po, baba po tayo dun sa baba. <laughs> nineteen ninety-one po itong building na to. nineteen ninety-one nila ginawa. Ayan, pero napakaganda po. nineteen ninety-one po ginawa yung building. Ayan. Ito po tayo sa linya ng, ng tren. Nasa linya po tayo ng tren. Yung mga parang kanal na po na yan ay tren po ang nadaan dyan. Andito po tayo sa linya niya. Uh, tuklasin po natin kung anong meron dun sa baba. Samahan niyo lang po si Tita Emy. Ayan. Sobrang ganda po dito. Tawid po tayo sa, sa ano, kabila. Doon po meron tayong matatanaw dito. Tingnan natin anong ginagawa nila rito. Parang may maingay. <laughs> Ayan. Sa umagang kay ganda. Umagang kay ganda ng Tenerife. Uh-huh. Ano, Tita Emy? Ano itong matatanaw natin dito, Tita? Ayan, oh. Sobrang ganda. Ang ganda niya. Baba po tayo ulit doon. Ayan. Nagkarga po ako ng ano, uh, nagload po ako ng para sa pambayad po ng bus at saka ng tren. Pero yung karga naman po na yun ay libre. Uh, hanggang sa December pa po daw yung libre. January magbabayad na po kami sa lahat ng transportation namin. Pabayaran na raw po. Hindi na raw po magiging libre dahil magkakaroon din po ng eleksyon. At sabi, papalitan na raw po yung ano, mahaba-haba na rin po yung libre namin. Isang taon na rin po mahigit yung libre namin sa pagsakay-sakay. Kaya nakapagtipid po kami habang pumapasok sa trabaho. Nakakatipid po kami ng aming pamasahe. Kahit ano pong sasakyan namin, eh libre. Ngayon po sa susunod, magbabayad na kami ng nineteen euro.
Pag naubusan na kami ng load, para makapagbayad kami, nineteen euro po ang ilo-load namin. Pero yun naman pong nineteen euro, isang buwan na po namin gagamitin yun. Kahit ano po ang sasakyan namin, ay magiging libre po. Basta meron kayong load na nineteen euro. Yun po, pero pag sa wala po kayong load, ang magiging pamasahe po ay one twenty-five po. one twenty-five euro po ang pamasahe. Kaya po, okay din po yung nineteen euro kahit ilang beses kayo sasakay ay sakop na po ng nineteen euro yun. Maging tren man o maging bus ay sakop na po sa nineteen euro. Hihingal po si Tita Emy, gawa na po na. <laughs> Paakyat po. Alam nyo naman dito sa Tenerife, ang bawat lakaran ay lagi po paakyat. Pagka naman po puro pababa. <laughs> Tapos puro paakyat. Kaya galing po tayo sa baba dahil nagre- nagrekarga o nagkarga ako ng, ng load sa bus. Nagpunta po ako sa train station. Pagpunta ko po sa train station, yun po, may bayad po na. <laughs> Ay, wala po pong bayad. Kundi nagrekarga lang po tayo, wala pa pong bayad. Pero sa susunod nga po, nineteen euro na. Ayan, lakad-lakad lang tayo. Samahan niyo lang po si Tita sa umagang kay ganda. Hindi na po siguro makakapag-almusal si Tita Emy. Gawa na po medyo late na. Kasi nakalimutan ko po kagabi na magkarga. Kahit po walang bayad, kailangan niyo po rin pong magkarga uh, kapag katapusan <laughs> ng kung kailan po matatapos yun. Sa akin po ay sais kahapon natapos, kailangan po natin magkarga. Tapos po ang gagawin po nila, ilalagay naman po nila zero zero. Wala pong bayad. zero zero po ang mangyayari. Ayan. Dito na naman po tayo. Lakad na naman po si Tita Emy. Kung saan po tayo mga destino. Hmm. Kaya medyo na late si Tita Emy. Maka, hindi na po makakapag-almusal. Nakalimutan ko kasi kagabi. Kasi konting oras na lang po. Papasok na muli si Tita Emy.
Dami pong estudyante kasi universidad po itong European Canaria Universidad po yan. Universidad. Ayan. Yun. Ayan po. Universidad Europea Canaria. Ayan po. Kaya marami pong mga estudyante. Yan pong estudyante na yan ay mga college po yan, mga college. Ka, bahala na po kung anong lang isusot nila. Hindi po katulad sa atin na meron po talaga mga uniforme. Dito po ay high school lang. Eh, minsan elementary nga po, wala pong ayos na uniforme. Yun nga po. Vlog. Tapos na po yung exhibit nila rito kahapon po natapos. Kaya wala na pong laman yung mga tent nila kasi natapos na po yung exhibit na sinasabi nila. Ayan. Kaya bukas po wala na yan. Yan exhibit na yan. Pinagpawisan na naman po si Tita Emy aga-aga. Kasi sobra pong init. Pinagpawisan na naman po tayo. Ayan. Ayan po. Ang ganda rito. Ang ganda po ng mga halaman.
Hindi po tayo naupo ngayon. Kasi wala po tayong oras na para umupo. Minsan po, habang hindi pa po ako okutay, naghahanap po ako ng upuan, umuupo po ako. Pero ngayon po, wala tayong ma- wala po tayong ano, time para mag-upo. Kaya maggagala-gala muna na tayo. Ayan, magkasama na lang po tayo. Ayan. Naalis na po yung mga tent, kaya may mga truck po sila dyan. Naaalis po na nila yung tent na ano, may kalapate. Pagod po ako. Bueno, mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa bawat subaybay niyo kay Tita Emy. Buong puso po ako nagpapasalamat sa inyo, sa aking pong mga manonood, sa aking pong subscriber. Salamat po, salamat po sa inyong lahat, sa aking pong manonood. Subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell. Thank you very much po. Bye-bye po. I love you. And I love you all. Bye-bye.